Hi guys! Welcome to my vlog, guys. So ayan guys, meron tayong pag-uusapan ngayon guys tungkol sa ating pagtitindahan guys, no? Sa aking pagtitindahan pala. So sa inyong pagtitindahan ba, sa lahat ba ng nagtitinda dyan, meron ba kayong napasukan na apps? So ayan, meron tayong pag-uusapan ngayon guys. Yung tungkol sa apps na napasukan ko guys, ay tungkol ito sa apps na grocery. So ayan guys, bago lang ako napasok dyan sa grocery, siguro ano pa lang, mga 2 buwan pa lang ako mahigit. And bago pa lang talaga. So walang nag-invite sa akin sa grocery guys, no? Dumaan lang siya sa wall ko doon sa Facebook. Ayan. So, ayan, nung dumaan siya sa Facebook ko, in-install ko siya, sinubukan ko siya guys. And syempre, nagbabasa-basa ako doon sa mga comment. And tiningnan ko kung meron ba dito sa Laguna. So, nagde-deliver sila sa Laguna. Akala ko kasi doon lang sa probinsya. So, ayan, nag-try ako. Ang nangyayari guys ay, meron pala doong E-Lista. So, ayan, maganda pag-usapan natin yung E-Lista guys, no? Ano nga ba ang E-Lista? So, ayan. So, bago ko siya nakuha yung E-Lista, sinubukan ko muna. Nung una, nag-order ako ng, ano lang, 1,000 lang mahigit kasi syempre apps yun eh. Oh, hindi, di ba? Mahirap na. <laughs> Sa bagay, hindi man tayo maglabas ng pera kung hindi makarating sa atin yung item. So maganda talaga siya guys kasi ako, kagaya sa akin, nandito ako sa looban, hindi ako mismo doon sa highway, medyo sa looban. Ihatid talaga ng mga nag-ship sa inyo guys kung saan ka mang lupalop. Ihatid talaga mismo sa pinto ng bahay nyo yung, ano, yung in-order mo doon. Ayan, maganda talaga siya guys. Ano talaga siya, <laughs> pang ano talaga, maganda talaga siya, pang recommended talaga siya. And pangalawa, so hindi pa ako nakakuha ng E-Lista. Ayan. Tapos, nag-order siguro mga 3 beses ako naka-order sa kanila. Hindi ako nag-order ng malaki. Ang pinakamalaki kong in-order ay halagang 3,000. Oo, 1,000. Pero nagde-deliver sila guys, 1,000, 2,000. Ayan, 3,000 ngayon pinakamalaki. So, isang araw, sa ano ko, sa account ko doon sa grocery, meron na siyang nilagyan na ako ng puhunan ng E-Lista. Ayan, nilagyan ako nila ng, kumbaga, yung E-Lista. Tapos, hindi ko pa rin siya ginamit, guys. Hindi ko ginamit. Kasi ayaw ko nga mangutang. O, diba? <laughs> Ayaw, natakot ako sa utang eh. <laughs> Yung bang babayaran mo, mayroon kayo isipin na utang. So, Tumawag sa akin yung nagtatrabaho ng grocery. Sabi niya, "Madam, tungkol po doon sa ilista po ninyo, kung hindi niyo po yung gagamitin ay mawawala po siya." So sayang naman kasi guys kung mawala siya. So ang ginawa ko, ginagamit ko siya. Ano nga ba yung E-Lista? Ang E-Lista guys ay pahiram po nila yun ng puhunan. Pero pagkapasok na pagkapasok mo sa apps guys, ay hindi mo basta-basta, hindi ka nila basta-basta bibigyan ng pahiram na puhunan. Siguro kagaya sa akin, mga 3 beses pa ako ng order bago nila ako binigyan. So ayan na nga, ginamit ko na siya guys. So ang worth na pinahiram sa akin sa kanila ng E-Lista ng puhunan ay worth 7,000. So ayan, 7,000. Pero pag magpa-ship ka kasi guys, pag ano, yung pag-usapan natin ang tungkol doon sa yung ano ba, kung meron bang bayad ang shipping. So pag cash to cash ang gagawin mo guys, magpapa-ship ka, cash to cash, walang bayad yon dito sa amin. Hindi ko lang alam sa inyong lugar. Basta sa Laguna, sa pwesto ko, wala siyang bayad. Pero pag doon sa E-Lista guys, meron siyang ano, yung fee. Ayan, yung processing fee. Ayan, merong bayad. Depende. Sa halagang 7,000 ay nakaka-process ako ng, meron akong fee doon na 200 plus. So okay na rin, di ba? Walang ano, at least no hassle o hindi na ka na ano na mamalingki. So ganon, mag-order ako pag ano, every Friday yung singilan nila guys. Kumbaga, para siyang consignment ba guys, ipapagamit mo nila yung ano, yung items, ayan, order, i-deliver sa'yo, walang bayad. Tapos, babalikan nila after 2 weeks. Ayan, lalabay, pagka 1 week, 2 weeks, ganyan. Pagka 2 weeks, babalikan nila yung hiniram mo na items. Ayan. Consignment nga siya kung tatawagin. Sa bagay, marami naman ang consignment ngayon guys, sa mga sigarilyo, di ba? Meron din naman consignment. Every 2 weeks din naman yung sigarilyo. Dito sa lugar ko, meron din naman pumasok sa akin na isa sa isang sigarilyo na ahinte. Ayun. Isa lang. Ewan ko, yung ibang ano, hindi kasi pumapasok. Nasa looban kasi kami guys. Kung siguro nandun ako sa ano, mismong daanan, eh marami siguro maraming ahente ang pumapasok doon. Ayan. So, ganun guys. Ayan, na-explain ko na sa inyo kung ano ba talaga yung E-Lista doon sa apps ng grocery. So, ayan guys, kung hindi nyo pa nasubukan yung grocery sa mga nagtitindahan dyan, pwedeng pwede sa mga gustong magtindahan guys na wala pang puhunan, pwedeng pwede ito guys, mag-umpisa kayo. I-ano nyo yung, i-install nyo yung apps ng grocery, tapos Mag-order muna kayo ng mga ilang order, siguro pangatlo, kagaya sa akin pangatlo, tapos tsaka kayo bibigyan ng puhunan sa E-Lista. Magagamit nyo na yun guys, yung E-Lista. Ayan, every 2 weeks yung singilan nila, consignment. Ayan. Ayan guys, basta sa akin 7,000 yung binigay sila sa akin na pinapahiram. And maganda ngayon guys, may bago ngayon silang ano doon sa E-Lista na pwede mo siya dalawang beses bayaran. Pero hindi pa ako nag-fill up, kailangan mag-fill up na ako ulit. Ayan, doon sa pinapasa nila na link, mag-fill up ako ulit. Pero hindi pa ako nag-fill up guys. I-try ko rin yun. O diba, fill upan ko rin yun. So ayan guys, go go na tayo guys sa mga gustong magtindahan dyan na walang puhunan. Pwedeng, pwedeng, pwede ito sa inyo guys. Ayan. Hanggang sa makakaipon, di ba, weekly, tapos babalikan nila. Siyempre, anuhin mo rin yun, tansyahin mo rin yun kung kaya mo bang bayaran yung utangin mo pagbalik nila. Di ba, nakakahiya naman kasi pag hindi mabayaran. Masira din kasi yung record mo pag hindi mo mabayaran. So, kailangan talaga utang is bayaran. O, ganan. Di ba? So, ayan guys, go go na tayo sa ulitin ko guys, sa mga gusto mag-umpisa dyan ng tindahan na walang puhunan, ano nyo lang yung apps na grocery. So, ayan, pwede kayo mag-order halagang 1,000, 2,000. Pang-umpisa lang ba guys ba? O ganun lang yung ano. Tapos, pagkatapos nun, pag mabigyan na kayo ng puhunan doon sa E-Lista, yun ang gagamitin nyo. Mag-order kayo ng marami. Gamitin nyo yung lahat kung magkano ang ipahiram sa inyo ng E-Lista. Gamitin nyo lahat para lumago at lumago na dumami-dumami ang laman ng tindahan nyo. So, ayan, ganyan lang guys. So, gawin nyo yan guys ha. Ayan, ganyan lang masasabi ko. Bye-bye!